Ay guys, so sa wakas andito na tayo sa Barangay Dules and I feel like parang trespassing tayo.
Eto nga pala ang pangsyam na barangay na ating nabisita.
Barangay Dules.
Pagkatapos ko ngang naligo sa Tampisaw River mga kadabong ay dumiretso na nga ako dito sa Barangay Dules. Ang Barangay Dules nga pala mga kadabong ay malapit lang talaga sa municipality ng Magpet. At eto din ang barangay ni Elias J TV. At hindi rin ako sigurado kung saan banda ang bahay nila rito. At ikinagagala ko nga palang makadalaw sa barangay na to. At ang Barangay Dules nga pala mga kadabong ay isang elevated area na nasa around 1,040 feet above sea level. At ang population nito noong 2020 ay naabot na sa 1,476 katao ang andito, which is 2.74% of total population of Magpet. So kung akalain mo mga kadabong, no, medyo madami talaga ang mga barangay siguro sa Magpet, no, kasi every barangay nasa 2% lang ang contribution nila sa total population ng buong Magpet talaga.
Wow!
At kung makikita mo yung daan mga kadabong na paakyat, ay papunta yan sa Barangay Amabel. Kung dyan ka dadaan mga kadabong ay very overlooking talaga ang daan. Actually, naabot na nga pala tayo sa Barangay Amabel, kaso lang hindi nga lang natin nakuhanan ng drone shot. At itong Barangay Dules nga pala mga kadabong ay mapapansin ninyo may malaking river stream dito. Dahil sa sobrang yaman nila ng sapa mga kadabong, they managed to create this big canal. Actually, bagong-bago lang talaga ito mga kadabong kasi last time na ako'y dumaan rito ay hindi pa nga tapos iyon. Ang Barangay Dules mga kadabong ay malawak talaga sa kalupaan. Subalit, malawak lang talaga ang lupa ng bawat citizen nila dito. Yan ang rason kung bakit medyo konti lang talaga ang bahay-bahay rito. Okay lang yan kasi kargado naman ng mga talentong tao ang barangay nila. At mula naman sa bridge na yan mga kadabong, if you continues to go by, ay mararating mo ang municipality ng Arakan. So ang ibig sabihin niyan mga kadabong, kung pupunta ka ng Arakan ay may dalawang option ka. Pwede kang dumaan dito sa Magpet or pwede ka rin dumaan doon sa President Roxas. Kapag dito ka naman dumaan sa Magpet mga kadabong, mapapansin mo ang daan dito ay maganda. So kung sa President Roxas ka naman dumaan mga kadabong ay medyo hindi pa nga ayos masyado yung daan doon mga kadabong kasi inaayos pa until now. Meron din ako napansin nga pala mga kadabong, kapag andito ka nga pala sa taas nanonood, yung mga terrain mga kadabong ay parang flat lang siya talaga. Ang ibig kong sabihin mga kadabong, kapag land perspective ka, mapapansin mo na parang malabundukin siya, no? Pero kung nandito sa taas ay para siyang flat lang. At yun nga mga kadabong, sa wakas ay nadalaw na nga natin at nakita na talaga natin kung ano ang Barangay Doles. At hanggang dito na nga lang pala ako at maraming salamat at naabot na tayo ng 1,380 Followers sa ating Facebook page. Konting-konti na lang talaga mga kadabong at maabot na talaga natin yung 1.4K. Adios mio, bye-bye!
Tended to shoot people up close and personal.